Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit kami sa Palazzo Verde, dito sa gilid ng Daang Reyna. So for this video po, ipipicture naman natin itong updated setup ng mountain bike ni Idol Nelvin Mangulab. So noong January kasi dati, ang setup nito is Aerobar M T B. Pero ngayon, uh, nagko-concentrate siya sa Criterium race. So tinanggal niya yung kanyang aerobar. So ngayon, naging ano na to, uh, rigid M T B. So i-check natin kung ano yung uh, naging improvements dito sa kanyang uh, mountain bike. Kaya mag-start na tayo. So Idol Nelvin, ganun pa rin ba yung frame mo?
Yes po.
Ah, kasi nawala na yung pintura eh. Ano nga ulit yung brand nito?
Nibiru N X seven Carlos Jason Edition.
Ayun, so ito yung kanyang uh, mountain bike frame. So sa mga hindi pa nakakita ng dati kong video, itong frame na to, naka-integrated na head tube. Tapos pang external cable routing itong frame na to. Then itong bottom bracket shell na to, pang B S A threaded. Then itong kanyang seat tube ay para sa twenty-seven point two millimeter diameter na seat post. Then yung dropouts nito, pang quick release. Then itong uh, disc brake caliper mount nito is I S or International Standard. Ang size ng frame nito is twenty-six R by size seventeen. So medium itong frame na to at aluminum itong kanyang mountain bike frame. Ito naman kanyang rigid fork, ito pa rin Proment F K four zero six na pang twenty-six R. So pang integrated itong rigid fork na to, aluminum, at itong dropouts nito ay pang quick release. Next naman sa cockpit ng mountain bike niya. So itong handlebars niya ay E C ninety na carbon fiber. Ang diameter nito is thirty-one point eight millimeters. Tapos ang kanyang ano daw, yung torque limit nito is five newton meters. So gaano kalapad itong ano mo, handlebars mo?
six hundred millimeters.
Ayun, six hundred millimeters lang. So next naman itong handlebar grips mo.
Coal.
Coal?
Yung ano niya?
Coal silicone.
Silicon.
Ayun, coal silicone na handlebar grips. Yung kanyang ano naman, yung stem, uh, anong brand nito?
Pro, Pro Honsun.
Prohons? Yun, Prohonsun. So ang haba nito,
ninety millimeters na negative seventeen.
ayun, ninety millimeters na negative seventeen. Ito naman kanyang uh, integrated na headset, Saturn. Na seal bearing to, di ba?
Hindi.
Ayun, seal bearing itong kanyang uh, integrated headset.
Ito naman kanyang seat clamp is coal. So aluminum itong kanyang seat clamp. Then itong kanyang seat post is E C ninety na carbon fiber. Ang haba nito is three hundred fifty millimeters. Ang taba naman nito is twenty-seven point two millimeters. Then ito, um, may pagka-setback itong kanyang seat post at dual bolt clamping system din ito. Next naman yung kanyang saddle, uh, katulad ito sa akin na E C ninety Evo R five. So ang, ang kanyang railings nito is carbon fiber, tapos ang shape ng uh, kanyang railings is oval. Next naman yung kanyang drivetrain. So sisimulan natin sa kanyang shifter. So ito, naka one by setup ito. Yung kanyang rear shifter is Shimano S L X na pang eleven speed. Ito naman kanyang crank is I X F Jankun. So pang Halotech itong kanyang crank. So anong haba nitong crank arm nito?
one seventy millimeter.
Ayun. Tapos itong uh, kanyang crank is pang one oh four B C D. Yun naman kanyang chainring is Decas. So ito pang narrow wide ito, pang one by. Tapos forty eighty itong kanyang chainring at pang one oh four B C D rin. Uh, next naman itong kanyang pedals. Ito, ito pa rin yung Aeroic, di ba?
Yes.
So anong model, model nga ulit to?
Aeroic X T seven.
Ayun, Aeroic X T seven na road bike clipless pedals. Ito naman kanyang Halotech bottom bracket is Maxzone. Ito naman kanyang chain is K M C na pang eleven speed. Then itong kanyang cassette sprocket is Shimano one oh five na pang road bike. So ang pinakamaliit nito is eleven T, tapos yung pinakamalaki nito is twenty-eight T. Then yung kanyang rear derailleur is Shimano S L X na pang eleven speed. Next naman sa kanyang wheelset. Mag-start muna tayo sa tires. So itong gulong niya is Maxxis D T H na twenty-six by two point three na foldable tires. Then itong kanyang rims is Weinmann X P twenty-seven. Ah, pang thirty-two spokes itong kanyang rims. Then itong kanyang spokes, dati kasi stock to. Ngayon, nag-upgrade na siya. So ito ay pillar spokes. Triple butted steel itong kanyang spokes. Then itong kanyang nipples, pillar din. Pero ito, aluminum. Ito naman kanyang mountain bike seal bearing hubs is Sagmit Secret V twelve. Full ratchet itong kanyang mountain bike hubs. So i-check natin yung tunog nito kapag naka free wheel. Yan guys, yan yung tunog ng Sagmit Secret V twelve full ratchet hubs kapag naka free wheel.
And last na lang dito sa brake set ng mountain bike niya. So magsimula tayo sa brake levers and calipers. So itong kanyang brake levers and calipers is Shimano non-series na unang labas daw. So ano, ano nga ulit yung ano nun, yung unang model nito?
M T three fifteen.
Yon, so ito yung kanyang uh, brake levers and calipers. Uh, and last na lang itong kanyang mga disc brake rotors. Ito pa rin, stock pa rin to sa built bike niya na Nibiru. So parehas ito na one hundred sixty millimeter ang diameter at parehas ito na bolt type disc brake rotors. So Idol Nelvin, magkano yung total na nagastos mo dito sa Nibiru Rigid M T B mo kasama na yung upgrades?
Almost forty K na eh, umabot ganun.
Ayun, so guys, uh, almost forty thousand na yung total na nagastos niya dito. At kanina, natimbang kasi namin itong kanyang Nibiru Rigid M T B. Sa mga lahat na na bike check ko, ito yung pinaka magaan. So ito kasi, kahit na aluminum pa yung frame at saka yung rigid fork, nagtimbang lang ito ng ten point five kilograms. Yan guys, na-bike check na natin itong Rigid M T B ni Idol Nelvin Mangulab. So kung meron kayong mga ibang tanong regarding dito sa mountain bike niya, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout sa pamilya ko.
<laughs> Sino pa?
Yan, kana mama, papa, lahat sila.
Yan.
Ito, ito, mga ka-team ko, S C T.
Oh.
Shoutout kay ano, Brian, Adik. Adik.
Nasa ano, nasa ano sa ngayon? Padre Pio.
O ikaw.
Shoutout kay Brian, Mamaw.
O ikaw.
Ay!
<laughs>
Wala akong mala eh.
Ikaw.
Sikat yan.
Shoutout sa akin.
Ikaw.
Shoutout kay Mama. Pinayagan na magbike kahit may COVID.
<laughs> So guys, ah, maraming maraming salamat sa panonood sa aking video. Don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung bell notification button para ma-totally notify kayo. So guys, ah, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.